Responsive guys. <laughs> Hey, ang tigas, ang sarap. Legit made in Thailand. Passing, low, high.
Long press mo lang para mag-on.
Papalit kayo ng handle grip. Ayan, tatabasin nyo dito. Good morning guys. Ngayon may papaayos tayo. Ito kasi parang ano eh, ang sakit sa mata, tapos uh, ang pangit niyang tingnan guys. Kasi ako maarte ako guys eh. Gusto ko pulido. Alam niyo yun guys. Gusto ko perfect eh. <laughs> Perfect ang puta. <laughs> Pakita ko sa inyo guys kung ano yung ipapagawa natin ngayon. Sabi nila pwede naman daw higpitan para hindi gaano kalalim yung slack. Punta tayo sa shop na yan guys. Malapit lang naman dito sa Antipolo yun. Yan guys, Sabado pala ngayon, wala kaming pasok. Uh, time check natin, nine A M uh, nine A M nagbubukas yung shop na yon. <laughs> Alam nyo na kung saan shop yon. Si Sir Pandoy ulit. Siyempre siya lang naman ang expert sa jo pagdating sa Giorno dito sa Lower Rizal. Saan pa ba tayo pupunta? Hindi ko na ilalayo. fifteen kilometer lang naman to. Nasabi ko naman din sa vlog natin dati. Uh, alam niyo na rin kung saan papunta yon. Uh, pero sa mga bago pa lang sa channel natin o sa bagong um, owner ng Giorno dyan, so taga Lower Antipolo kayo, si Sir Pandoy ang uh, nire-recommend natin para mapapogi o mapa lakas ang Giorno nyo. Mapadiin yan. Mapadiin yung Giorno nyo, kay Sir Pandoy tayo. Kay Sir Pandoy kayo uh, pumunta guys. Quality doon guys, saka mura ang pyesa syempre. Mura, tapos talagang legit made in Thailand. Kung gusto nyo magpakarga guys, kay Sir Pandoy guys. Uh, standard one sixty c c, uh, straight, genuine Honda ang ilalagay na parts guys. Kung napanood nyo yung vlog ni Kenji kay Katingin, uh, di ba nagano sila doon, nag-ride sila ni Sir Giorno Pinas, si Sir Pandoy. Di ba iwan na iwan yung one sixty ni Kenji? Kasi aftermarket yung nalagay doon guys. Yung kay Sir Giorno Pinas, uh, genuine, tapos Yung pipe niya, hindi naman talaga, hindi naman talaga siya open pipe. Uh, parang kinalkal lang yung pipe niya. Pero uh, may brand yun guys, uh, We Thailand. Yung kay Sir, yung kay Sir Kenji kasi ano eh, uh, chance speed, tapos ang laki, laki ng ano, ng tip niya, ng tubo. Hindi niya pa rin mahabol si Sir Pandoy nung sa vlog na yon. Kaya sa, pagdating sa one sixty guys, uh, proven and tested naman, panoorin niyo yung vlog ni Sir Kenji. Ano nga pala yung papaayos natin guys? Ito guys, yung sa throttle, kung makikita nyo guys, kung napapansin nyo na rin sa Giorno nyo, sa Giorno nyo guys, parang malalim yung slack niya. Tapos, nung nagpalit pa tayo ng aftermarket na handle grip, Daytona brand, medyo sumagwa yung ano niya guys, may spacing siya oh. Ito dito. Ang laki ng space niya. Tapos, yun nga, maalog-alog. Ayan oh. Maalog-alog oh. Tingnan natin. Ano tayo? Salita tayo ng mahaba abang walang ano. Ayan guys oh. Oh. Kita niyo ba? Maalog-alog-alog-alog. <laughs> Parang betlog, umaalog-alog-alog. Ayun ang iaano natin. Eh, kukonsulta kay Doc Pandoy. <laughs> Pumunta tayo ng mas maaga guys, dahil alam niyo na guys, pagdating ng tanghali, hapon, wala nang galawan dito guys. Masyado ng uh, maraming jeep, sasakyan dito. Mahirapan kayo pumunta. Kaya mas magandang pumunta guys, uh, mga nine yan, eight thirty yan, sakto pagkabukas nila. Pero mga ano, tanghali guys, mahirapan kayo dito, lalong lalo na sa rush hour. Diba yung huling vlog natin na nagpakabit tayo ng rear suspension? Napakahirap. <laughs> Nangamote nga lang tayo dun eh. Sumampa tayo sa ano, sa bangketa doon sa dulo para lang makatawid. Eh dito, uh, chill chill ride lang oh. May mga tiyanggi na dito guys sa Taytay. Papasko na kasi. You know. Traffic dito sa dulo guys. Dahil siguro dito. Ganito ata talaga dito guys pag magki-Christmas. Ayun oh, sidewalk sila. Tao, syempre sa bike lane. Traffic. Mga bago pa lang dyan sa Giorno, pag ganito kag-traffic guys, asahan yung uh, mataas yung gas consumption nyo. Nasa thirty plus yan guys pag ganito ka-traffic. Kaya huwag kayo magugulat na ano, bakit ang lakas sa gas.
Try nyo i-long ride guys. Dun mo mararamdaman kung gaano siya katipid sa long ride. Uh, mag fifty-one to fifty-five kilometer per liter yan guys sa long ride. Pero sa ganito, malabo. So guys, andito na tayo kila Sir Pandoy. Papakita ko sa inyo guys ng malapitan kung ano ipapaayos natin. Paliwanag ko na rin kung bakit. Init po.
Boss, puro pwede yan eh.
Wala.
Kayo nagbablog idol, no? Napunta pa rin ng Bulacan, San Jose.
Apo.
Sabi ko na nga ako eh. May napapanood eh.
Yun guys, ito yung quick throttle na sinasabi ko sa inyo kanina. T B T. Made in Vietnam. Ito yung ipapaayos natin, syempre. Tingnan mo naman, no? Ang laki ng space. Tapos, um, maalog-alog pa siya. Tingnan mo. Ayan. Ang laki, oh. May stopper. Ito yung stopper, guys, na sinasabi ko. Nakita siya, oh. Throttle, guys. Napakabit na natin. Tapos, oh. Yun guys, nandito ulit tayo kay Sir Pandoy. Yan, oh. Sir Pandoy Motohaus. Papaayos natin yung throttle natin. Ito yung ano guys, uh, yung finished product niya pag naikabit na sa Giorno natin. Itong nandito kay Sir Pandoy. Yan. Diba? Linis tingnan. Pati ito yung nasa white guys. Ito. Linis tingnan guys, diba? Pwede naman pala plug and play. Ito plug and play. Ito sa kanya guys, may tabas, pinabasa na. Para kita. So, yun sa atin. Ito yung sinasabi ko nga kanina. Ayan, maalog-alog, tapos yung stopper ng stock, kitang-kita. Ang pangit sa mata. Saka itong black na to, namumuti-muti na siya guys. Kasi di naman natin napupunasan to ng ano eh, maigi. Kaya parang kupas. Sasabay din pala natin yung switch. Ah, uh, ito. Sir, anong anong tawag dito sa switch na to? Anong tawag sa switch na yan?
Ano, on, sun, sun pa. On, on off switch para sa
Mm, on-off switch para sa headlight. Pwede nyo mapatay yung headlight, di ba? No?
saka may passing.
Saka may passing. Papakabit na rin tayo, guys. Para isang baklasan lang kasi nakabaklas na yung Giorno natin eh. Ayan.
Buti meron pang stock. Uh, headlight. Para mapatay mo yung headlight guys. Kunyari, magpa-, magko-cold start lang kayo, di patayin nyo muna yung headlight. Diba? O kaya ano, di ko maano guys, mapaliwanag ng maigi. Mamaya, i-review natin mamayang gabi. Pagka uh, uwi natin, palipas tayo ng ano, gabi natin i-review. Tapos meron din siya guys ng passing. Pa ano natin guys, papa-explain natin kay sir sa mekaniko. Pag nakabit na. Natanggal na yung grip natin na Daytona. Daytona guys, ano yan, made in Japan yan. Hindi siya Thailand guys ah. Ginagamit lang siya ng mga Thailander kasi quality yung grip na to, yung Daytona. Maraming peke niyan guys sa Shopee. Yung Daytona na yan. Ito guys, yung kay sir. Pinakargahan dito kay Sir Pandoy. Uh, one sixty c c. Genuine lahat yun guys. Tapos, nagpakabit din si sir dito ng We Thailand. Ito guys, so quality yan. We Thailand, made in Thailand talaga. Siyempre, Öhlins. Sabi ko nga sa vlog natin nun, nung nagpakabit tayo ng Profender, yung Öhlins kay Sir Pandoy, mura dito guys. Yung napapanood nyo lagi sa Facebook, thirty K dun. <laughs> Ito, ano, ito ba, ito ba? Ayan na, oh. <laughs> Pinakitahan na tayo ni Sir ng ano, <laughs> ano tawag dito? Brembo. T B T to, di ba sir? T B T. You know?
T B T.
Ganda, oh.
T B T.
Yun guys, kung gusto nyo ang dumiin guys, dito lang kayo pumunta. So, sir, galing pang ano dito ba sir? Italy. Tapos, taga oh, San Jose del Monte, Bulacan pa. Diba? Yan, ito guys, yung switch na ipapalagay natin kay Giorno. Sanpa brand. Pero sariling paggawa ni Sir Pandoy. Kung paano siya, um, ano ba, ano doon, term doon, paano siya gumagana. Yan. Ayan guys, oh. May passing, passing, low, high. Tapos, ang alam ko guys, pag pinirest nyo to ng three seconds guys, mamamatay yung headlight nyo guys. Yun guys, natanggal na. Ito ba yun? Ito ba yung quick throttle natin? Puta ka na mo. <laughs> Ito ba yun, sir? Ito ba yung dati? Ito yung, yung, yung quick throttle. Ito, ay, cover na to. Uh, may cover pala yan, no? Sa ano kasi guys, sa Pasio, di ba? Pasio yung motor natin dati. Walang cover to. Sa Giorno pala meron. Ayan, oh. Kaya safe siya sa dumi. Sa Pasio, ang issue nun guys, nandito yung throttle body. Nandito. Kaya tinatamaan siya ng putek. Kaya nag-aano siya guys. Yung minor niya parang na-stack up, umaandar kusa.
Ito guys, yung stock na throttle natin.
Negative.
Ang pangit pala guys, no? Ito, wala na. Wala na, wala na tong stock sir, no? Wala na.
Wala na, aray.
Oh, wala na. Last na pala tayo guys eh. Kasi patingin-tingin pa kasi kayo eh. Dapat puntahan nyo na agad. <laughs> Wala na, last na to sa akin guys. Kulay black. Para sa atin talaga. <laughs> Yan yung stopper. No? Diba guys, magpapalit kayo ng uh, tawag doon, aftermarket na handle grip. Ayan, tatabasin nyo dito. Ito guys, yung stopper niya. Meron din siya dito sa dulo. Tatabasin nyo yan para mapasok nyo yung uh, aftermarket na grip. Yung iba guys, sinasagad, tabas to. Para mas malinis tingnan. Yan. Ito ano sir, kung paano siya gana.
Et, eto sir, yung on-off switch natin with passing. Halimbawa ito, nakapatay yung headlight natin. Nakapatay. Lolong press mo lang para mag-on. Ayan, naka-on na yan. Tapos high, low, high, low. Tapos may passing pa rin yan, yung high. Ngayon, pagka pinatay mo yung headlight, ang magiging passing light niyan, both high and low. Ayan, mas malakas ang passing. Pag nakapatay. D R L lang yung pinakang may iwan na naka-on sa kanya. Tayo lang meron yan dito sa Giorno Pinas. <laughs>
Yan guys, uh, yun. Nagdalawang isip tayo kung tatabasin yung ano natin. Yung, ito, itong batok para sa uh, quick throttle. Pwede naman siyang hindi tabasin guys. Uh, plug and play naman to. Ito, katulad ng kay Sir Pandoy. Ayan. Ganyan. Yung kay Sir kasi nakita natin, nainggit tayo. Kitang-kita sa kanya guys. Diba? Ang ganda ng pagkakatabas. So, papagaya na lang natin. Pa- patabas din natin. Para pansinin. Pa makita muna yung ano.
Pakita mo sa kanya yung nakalabas.
Pakita muna natin yung ano.
Ay, nakalabas lang.
Yung nakatago siya, sir. Yung kay Sir Pandoy ba?
Ito, pati ng gas mo.
May tabas ba yan? Ba't parang nakapasok?
Tapos yun, eh, ano.
May tabas ba to? Parang pasok eh, no? Napasok niya.
Oo, tinabas niya.
Eto, ganun talaga yung makakabit. Nakalabas. Na ganito.
Yung pag hindi nagpatabas, ganyan.
Ganyan.
Pero pag nagpatabas, ganun. Nagkakaisa.
Bukas mo na agad.
Hindi naman ba lalayo to? Hindi naman, no?
Hindi naman. Halos ito lang ang nilayo niya eh. Konting-konti lang.
Sir Pandoy, parang lumayo.
Oo.
Okay lang ba yan?
Okay lang, pero kung gusto mo, magpatabas ka rin.
Kaso kasi pag natapos na, baka mamaya, gusto niya pala nakalabas. Eh, siyempre, di ba, butas na yun.
Pag-isipan mo maigi muna hanggang hindi sinasara, pwede ka naman mag-isip.
Oo.
Nag-iisip. <laughs> Yun guys, correction guys. Ito pala yung kay Sir Pandoy. Tabas na to guys, dito. Kaya naipasok niya. Kala ko hindi tabas eh. Mukha kasi hindi tabas. Ito kay Sir kasi, tabas, pero pina, pinatabas niya to para kita. Ito yung itsura ng, ayan, ng quick throttle pag hindi tabas.
Palit natin na mo.
Wag na nang tabasin, no?
Aray ko!
Mas maganda walang tabas no guys, no? Kaso lalayo siya ng uh, mga ganyan guys. Mga ganyan ka haba. Pero okay na yan. Pag nanibago tayo, balik tayo ulit tayo. Balik tayo dito kay Sir Pandoy ulit para patabasan natin. Ito guys, kinakabit na yung switch natin. Yung pinakita ko kanina, sunpan. Mapapatay yung headlight. Ang maiiwan lang bukas yung D R L. Yun naman guys, safe naman sa L T O yun basta may D R L yung motor nyo. Uh, kaya maganda yung stock ng Giorno guys. Kung magpapalit tayo ng biled guys, hindi nagagana yung ano natin, itong switch. Pang stock lang talaga. Mas maganda siya sa stock kasi may D R L yung stock. So, M D L na lang siguro. Wag na yung biled na yun. Di, di din kasi natin sure guys kung may huli yun sa L T O. Testing. Unang piga. <laughs> Uy! Ang tigas, ang sarap. Mabalik-balik oh. Hindi na yung tulad sa stock. Ang haba ng ano, ang lalim. Sa ano, ang bagal bumalik. Ito, ang bilis mo. Narinig niyo ba yan guys? Tumutunog. Quality.
Nakasakit ka ba?
Ito guys, yung kay sir, kita ako. Ayan, nakakita ako guys oh. Ayan, nakita ako, made in Japan yan guys. Ang ganda pala ng ano na ito guys, yung salamin niya. Na-adjust-adjust to. Pwede mo siyang, ito lang, baba <laughs> muna natin. Ayan. Lumulubog-lubog siya. Pwede mo siyang iganan-ganan. Ayan ang next natin. Ang ganda eh. Ang ganda niya tingnan. Ito guys, kumuha din tayo na ito. Carbon. Totoong carbon yan ah. <laughs> Ito muna, isa muna. Wala tayong pera eh. Ayan. Yung ano kasi natin guys, yung sa atin,
Wala sa
Tayo ng pangit, may gasgas eh. Na ano kasi to guys, natumba ng motor. Ito muna yung carbon natin. Kasi ito guys, mahirap to hanapin. Ang madaling hanapin sa shop, yung four basic sets ng carbon. Sa headlight, sa speedometer, saka sa taillight. Ito guys, yung ganito, mahirap hanapin to. Um, legit made in Thailand. Binabaklas na tong uh, tawag dito, plate number light. Ito, yung cover niyan. Carbon. Ito muna yung kauna-unahang carbon natin. Unti-untiin natin guys para mabuo yung carbon nito. Ito guys, tinanong ko kay sir. Yung nandito guys, napapansin niyo sa stock, may wire na nakapasok doon dalawa, magkasama to. Eh dahil nagpalit tayo ng tawag dito quick throttle, hindi na kailangan yun. Ang tawag pala doon guys is uh, return wire yan, return wire. Return cable yan. Kasi, tinan mo, bumabalik na siya guys pag naka quick throttle kayo. Yung sa stock, kailangan pa ng return cable para bumalik ng ganito. Sa T B T quick throttle natin, hindi na kailangan. Ayan, isang wire na lang siya. Yung sa ibang quick throttle, binabalik pa. Ito hindi na. Diba?
Kinakain ng bike.
Ayun o.
Ah, ah. Ano yan, pa-previous mamaya?
Yun. Ayan na guys, kinabit na yung carbon natin.
Pa-previous mamaya?
Ang kauna-unahang carbon natin dito. <laughs> Wala pa tayong pambili ng ano, basic four. Ito muna. Unti-unti natin. Sunod-sunod na yan. Sir Mel J. Basta. Ayan na guys. Nakakabit na. Lumitaw yung ano niya guys, no? Susunod-sunod rin na natin yan. Ang ganda oh. Yung kay sir. Maganda yung pattern ng kay sir. Medyo mahal yung sa kanya eh. Ay, parehas pala. Ito pala <laughs> yun yung ano. Yung medyo mahal yung pattern, no? Hoy! Yun guys, natapos din. Mga two hours tayo nandyan. <laughs> Ayan na guys, nakabit na yung T B T natin. Ah, uh, yun nga guys, may space pa rin siya pero hindi na tulad nung ano, nung sa stock na tusok-tusok. Ayun oh. Nagdalawang isip pa ako doon kung tatabasan pa. Responsive guys. <laughs> Ah, uh, alam mo, hindi na siya malalim yung slack niya guys. Konting piga lang oh. Nakakapanibago shit. Nakakapanibago siya.
Ito puta, di nakaayos yung side mirror natin. Ayun. Ayan, di natin napansin. Excited kasi tayo eh. Di nakaayos yung side mirror. Natin ayusin. Yan guys, punta muna tayo ng Marcos Highway na tayo. Mag, ano, mag-review ng switch natin. Yan guys, nandito tayo sa Marcos Highway, sa Shell Pugon. So, uh, ito yung switch natin na pinalagay. Buksan natin. Yan. Push natin ng, eh, press natin ng three seconds. Yan, nakabukas na yung low niya. Kapag mag-aano naman kayo guys, uh, magpa-passing, yan, click, pindot-pindutin nyo lang. Ito lang. Passing. Yan, passing yan. Ayan o. Ayan ang passing niya. Di ba? Pag i-high nyo naman, siyempre yung high, ito. Yan, high. Pagpapatayin nyo to, yung low light, ay yung low niya. Low beam, yung low beam niya. Hold lang ng three seconds. Yan. D R L. Ito, safe to guys. D R L. Walang huli yan kasi may D R L ang Giorno. Sa mga naka-violet, ewan ko lang kung makokontrol nila dito gamit tong switch. Feeling ko hindi eh. Kasi isang buong ano yun eh, projector eh. So, maganda pa rin yung stock guys. Siguro, uh, M D L na lang ang papalagay natin. Siguro guys, M D L na lang yung papalagay natin. Ang ganda kasi guys, oh. Nakapatay. D R L lang yung nakabukas. Yung quick throttle natin, uh, sobrang responsive niya. Ito yung naging itsura niya guys. Ayan. Yung stopper niya, malinis na. Hindi na yung parang tusok-tusok. Di ba yung stopper niya kanina sa stock, tusok-tusok. Tapos, ito, labas tong uh, throttle. Kitang-kita siya. Na black, di ba? Angas ng Giorno natin. Tapos yung tornilyo niya sa loob, oh. Hindi siya mananakaw. Hindi siya mananakaw guys kasi yung tornilyo niya nasa loob. So, ito rin yung carbon guys, yung pinakabit natin. Ayan oh. Itong pattern oh. Ganda oh. Maaatik na tayo sa carbon yan. Diba? Yung carbon. Bangis. Ayun guys, ang next natin, yung um, mugs guys. Ang sabi ni Sir Pandoy, uh, December. Sana December dumating para may bagong mugs na tayo. Ano pa bang next na kakabit natin dito? Ito guys, siguro. Dito, yung knob ng Profender natin, papalitan natin siya. Saka, yung swing arm siguro C N C.
C N C swing arm, saka yung knob ng Profender natin. Pangit kasi oh, plastic guys, kung makikita nyo. Plastic. Para pogi talaga nito guys oh. Next guys, ito naman papalitan natin yung basic four. Tapos lahat yan carbon. Unti-untiin natin guys. Sana manood pa kayo para para dumami yung pera natin sa YouTube. <laughs> Pambili ng pyesa. And guys, uh, like, comment, and subscribe sa channel natin. Monetize na tayo. Uh, one K na. Ayun, naka, ano tayo? Naka one K na tayo. Monetize na. Nakita ko sa ano ko eh, estimated revenue natin nasa three dollars pa lang eh. Manood lang kayo guys para umangat-angat yung ano natin, yung kita natin. Uh, yun na guys, uh, uwi na tayo. Panya Gaming guys. Passing. Oy, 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 di kita eh. Oh, U S D. Ito tayo ng Roxas Boulevard guys. Susundo, magsusundo tayo. Ayun oh. Oy, puta ko ayun oh. Lupit, ang sarap pumiga guys. Di ba pag inagpalit tayo ng bola, parang ramdam yung R P M. Pag nag-quick throttle kayo guys, ano, parang ano, sarap pumiga talaga. Di ko ma-explain gaano guys eh. Ang sasabi ko lang, ang sarap. <laughs> Oh? Baka may magsabi, oh, baka malakas sa gas yan. Huwag mong ilubog. Konting-konting piga lang. Huwag mong itotodo. Ayan oh, konting-konti lang to guys. Ayan oh. Takbong twenty. <laughs> Ayan guys, ito lang, D R L. Malakas naman siya paggabi. Malakas naman siya guys paggabi. Hold natin ng uh, three seconds. Ayan. Bukas na yung low beam niya. High. Passing. Ayos.